Dito kami kakain sa kubo. Kasama ko pagkain ng mga bulili.
Aming lunch.
Ang aming ulam. Sardinas na may miswa at malunggay. Tapos may laing. Meron ding pritong saging na saba. Simulan na natin. Nakapag-pray na po kami kanina. Thank you, Lord, always sa food and sa pag-iingat mo po sa amin sa bawat oras, sa bawat araw at sa lahat ng panahon. Ang sarap talagang kumain sa kubo, lalo na pagsabay-sabay. Tapos ang mga kasabay mo pa yung makukulit. Hindi lang namin nakasabay si Daddy at si Ate kasi si Daddy tulog pa ng mga oras na yan uh, kasi panggabi siya. At si Ate busy pa siya sa loob kaya hindi namin siya nakasabay. At ayun nga, dahil masarap ang ulam, naparami ang kain. At napatagal din dahil may kahalong daldalan. Dahil ang kasama ko ay ang makukulit na madadaldal. Ayan, pinas forward ko na kasi sobrang haba talaga. Ang tagal nung inabot namin dyan bago kami matapos ng pagkain. Ang saya naman kasing kumain na nagkukwentuhan, may mga tanong-tanong, may mga biruan. Kaya napatagal lalo pagkain.
Ano narinig ko? Ito. Ano sabi nito? Kala ko na ito. Meron pa pala yun.
Naiwan si Bunso. <laughs> Ang dami pang laing. Iulam ko pa ito mamaya.
Yun lang. Bye muna. Thanks for watching.